Eto, dahil may makapuno ako uli, makakagawa na ako ng bukayo at maipapakita ko na sa inyo kung paano ba ginagawa ang bukayo. Pero tatlong beses ako nag-practice ha. At ito, nabiyak na natin yung makapuno, pero sayang yung dalawa kasi sira. Kaya ito, may isa lang tayong natira at buti na nga lang may isa pa tayong natira. At oh, tingnan nyo, ang ganda ng laman, di ba? Talagang punong-puno ito, oh, tingnan nyo. At saka, ano, yung matigas siya, matigas yung laman. Kasi kapag sira yung makapuno, yung laman niyan malambot. At pagkatapos, iba talaga yung ano, texture niyan pag hinawakan mo. Kaya ito, tamang-tama talaga siya. Kasi magandang maganda itong makapuno na ating uh, nakuha. Pero ano nga pala, ang hirap palang biyakin nung ano, nung, ano, nung niyog. Kasi ano eh, ang tagal ko bago ko nabiyak tong mga makapuno na to. Kaya buti nga lang, kala ko hindi ko mabibiyak. Pero yun, nabiyak ko naman. At yun nga, natapos ko nang kayurin yung isa. Eto, pinag-isipan ko kung sasagadin ko ba. Pero hindi ko naman dapat sagadin masyado, di ba? Eto, may tatlo tayong cups na nakuha at gagamit tayo ng brown sugar. Pero isang kilo kasi tong sugar na to, kalahati lang ang ating gagamitin. Ayan, nilagyan ko ng one-third cup na tubig para matunaw yung asukal. Yung apoy ha, dapat mahina lang. Yan, yan. Inayos ko lang, hinalo ko lang. Tapos, iiwanan ko lang muna yung ganyan. Ayan, panonoodin lang muna natin siya na unti-unti yung kumulo. Tandaan, dapat mahina lang yung apoy para hindi agad masusunog yung asukal. Ayan. Tapos pagka paminsan-minsan, hahaluin para hindi naman masunog, di ba? Ayan, tingnan nyo. Oh. Ang ganda rin panoodin, no, nung kumukulong asukal. Tingnan nyo. Yung unti-unti siyang magbabubbles. Tapos, ayan, unti-unting mula dito sa dulo, papunta ganun, yung kumakalat yung ano, yung mga bubbles, di ba? Buong, yung hanggang magkumulo na yung buong kawali na yan. Tingnan mo, tingnan mo, yung buong kawali na yan, mapupuno yan ng bubbles. At yan, haluin uli natin para ano, yung ganun ang gagawin natin, pakukuluin, tapos paminsan-minsan kailangan haluin natin. Ayan o, tingnan nyo, di ba parang mas lalong umaano na yung kulo niya, lumalaki na yung kulo niya. Kasi talagang painit na ng painit ng ating tinutunaw na asukal. Kaya tingnan nyo, parang ang lalaki na ng mga bubbles na nagagawa niya. Pero ang inaantay talaga natin, eh, yung lumapot itong ating asukal bago natin ilalagay yung makapuno meat. Diba? Ayan, hinahalo ko pa kasi tinitingnan ko kung lumalapot na ba siya. At tingin ko, eto, uh, ano na yan, malapit na tong ano, lumapot. O, tingnan nyo, diba tuloy-tuloy na yung pagkulo niya. Ayan, nilagay ko na yung ating makapuno. three cups ng ating makapuno.
Yun nga, sabi ko nga sa inyo, inantay ko muna siyang lumapot. At yan, hinalo ko lang muna. Tapos iiwanan natin yan. Tapos ganyan, hahaluin din paminsan-minsan. Tapos yan, mahina pa rin dapat yung apoy ah, para ano lang yung pagluluto, hindi siya masusunog. Parang dahan-dahan lang yung pagluluto. At nakikita niyo yan, talagang kumukulo yan. Ang iintayin naman natin dito, dapat yung kumonti na yung sabaw nitong ating uh, ginagawang bukayo. Diba, ang dami pa niyang sabaw. So, mapapansin niyo, paunti na ng paunti yung sabaw niyan. Parang naiiga na. Kasi ano yun, parang unti-unti nang tumitigas-tigas. Ganun lang yung proseso. Talagang pakukuluin mo lang sa mahinang apoy, tapos paminsan-minsan haluin mo para hindi siya yung parang maninikit doon sa yung kawali o masusunog. Pero talagang dapat mahina lang yung apoy. Pero tingnan nyo to, oh, talagang uh, naiiga na yung sabaw niya, di ba? Eto, pwede na natin siyang tingnan kung talagang malapot na yung kanyang arnibal. Kasi tingnan nyo, halos maiiga na yung sabaw. At ito nga, kumuha ko ng kutsara para ipakita. O, ayan o. Diba? Malapot na siya. At ito, pinalamig ko muna to ha. Pinalamig ko muna. Inalis ko sa apoy. Tapos ngayon, napalamig ko na siya. Pagkatapos ko siyang palamigin, ito nga, hahaluin ko niyan ng tuloy-tuloy. Halo-halo lang, tuloy-tuloy. Hanggang sa medyo pag matagal na yan, nakakangawit na rin talaga yan. Medyo talagang <laughs> sasakit na rin yung kamay mo. Pero tuloy-tuloy lang yung paghahalo mo. Kasi ang aantayin mo naman dyan, yung parang nagki-crystallize na yung asukal. Yung parang nabubuo-buo na siya. So, hahaluin lang ng hahaluin. Tandaan na, sabi ko, pagkatapos yan, hanguin doon sa apoy, palalamigin muna. Bago uli, haluin ng haluin. Tingnan nyo yan, di ba? Talagang pakonti na ng pakonti. At ganito dapat yung kalalabasan yung texture. Oh. Tingnan nyo, parang nabubuo-buo na siya. At yung gilid-gilid niyan, ano, parang nabubuo na yung asukal niya. Yan, pagka ganyan na siya, yan o, makunat na yan. Ang hirap na kayang haluin yan. Talagang masasabi mo na ready na pagka yung medyo hirap ka na talagang haluin at yung mga asukal sa gilid-gilid, nabubuo-buo na. Kaya ngayon, pagka ganyan na yung itsura, pwede na natin siya ngayong ano, ah, palamigin. Yung, iyan, gagamit ako nitong measuring cups para pera-parehas yung dami niya. Tapos, ilalatag natin dito sa dahon. Kailangan, ano eh, mas maganda, kung may, siguro kung wala kang dahon, pwede rin naman yung, ano, yung mga parchment paper. Pero dito kasi yung dahon ng saging, di ba, hindi dumidikit ng asukal dyan. Kaya talaga yan yung mga ginagamit.
Pagka gumaga, nagluluto ka ng mga pagkain na may ano, asukal, madalas talaga nagano ng dahon ng saging kasi nga hindi dumidikit ang asukal sa dahon ng saging. Ayan. Anin muna natin siya. Takalin muna natin para pare-parehas yung dami. Tapos mamaya, pagka natakal ko ng lahat, medyo ipaplat ko tong mga ano natin bukayo para mas ano matuyo siya agad. At saka mas maganda yung plat eh. Yan, yan. Pa-plat lang natin ng kutsara, ganyan. Oo. Tapos, yun na, papalamigin mo lang yan uli. At ayan, oh, unti-unti nang lumalamig ang ating bukayo at tingin ko, pwede na natin yan. Ah, at ito na nga, natuyo na yung ating bukayo. Pwede na nating kuhanin at ilagay dito sa plato kasi nga, unti-unti na rin nagpupuntahan ang mga itim na langgam at nalaman na nila na may matamis dito. Kaya ito, tatanggalin na natin tong ating mga pinapatuyong bukayo. Mas maganda, oh, mas maganda kung tuyong-tuyo yung bukayo eh, para talagang matigas na matigas. Pero ito, medyo malambot pa siya, pero buo na. Eh, pagkalipat ko dito sa plato, medyo papatigasin ko pa siya uli. Pero ready ready na siya. Pwede na rin siyang kainin. Yung mga ayaw ng mga matitigas na bukayo, pwede rin yung ganito na gantong katigas lang, pwede na siya. Pero kung talagang gustong-gusto mo pa talaga yung matigas na bukayo, patuyuin mo lang. Hindi ko lang alam kung gaanong katagal <laughs> kailangan. Pero ito kasi okay na sa akin. Yung medyo malambot lang siya pero buo. Ito, papakita ko sa inyo yung itsura niya. Magkuha tayo ng isa dito. Tapos, ito nga. Pakita ko sa inyo yung kanyang itsura. Wait lang. Inaayos ko lang tong aking gloves para naman maganda sa ano <laughs> video. Ayan, naka-gloves ako, diba? Ayan, oh, ang ganda ng ating bukayo. Ang sarap niyan. Eh, siyempre, titikman ko muna para masabi kong masarap, diba? Pero ayan yung kanyang itsura. Mmm, ang sarap talaga niya. Promise, ang sarap niya. Kaya kayo, kung gusto niyo gumawa ng bukayo, madali lang. Kaya gawa na rin kayo. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!